Tawag ni Sato doon. Tawag ni Sato doon sa malaki na yun, alam mo ang ta- ano tawag niya dyan?
Ano?
Alligator. <laughs> Matatawa ka.
Hindi mo pa sinasabi na natatawa ka na eh. Talagang nakakatawa.
Ano?
Ano nga? <laughs> Adik.
Sabihin.
Ano nga, ano nga tawag sa ato dyan? Kami ni Kale, tawag namin yun ano eh. Nuclear power plant. <laughs>
Ano, windmill eh.
O kala yun, ano?
Ano nga?
Ano, Mau?
Construction worker.
<laughs>
<laughs> Imagine mo yung gano'ng kalaki construction worker yun.
Yeah.
Tama yung tao. Kasi binibidyo na naman tayo.
Gagi, ano yan? Documentary yan. <laughs> Ano? Gano'n na rin.
Uy, huwag niyo lagay sa kwento yan, ha?
<laughs> Anong petsa na? Magkakasama pa kami, oh. <laughs>
Yan, nag-ibig kami, kayo wala.
Ayan, documentary yan, gagi. Gagi, oh, documentary.
Documentary. Tol.
Documentary.
Documentary to, tol.
Kamusta mo?
Uh, uh, ayan.
Nandito po tayo sa ano. Pupunta po kami ng bahay ng Muslim ngayon. Pag-interview pa kami ng isang tao.
<laughs>
Ah, ano ba? Hindi na.
Ha, mabidyo pa rin.
Ilaw.
Ito, wala na, wala na. Haggard na haggard na.
Gayahin, gayahin mo, gayahin mo yung nasa picture mo sa ano, sa, sa cellphone.
Yeah.
Makapaniwala ikaw yun.
So, diretso natin sa dito.
Dito na tayo, buboto na tayo, buboto tayo. Wala, di man ako nagpa, ano eh, presidential na lang ako buboto.
Kala ko boto ko sa nasa bahay.
Kaya nakarehistro ka? S K. Right?
Yung pauwi mo yan?
Hindi, pupunta pa lang.
Ito ako na araw dito.
Liripin pa namin si Kaloy.
Wala.
<laughs>
Pumunta kayo kay Kaloy? Oo, sama ka. Sama ka. Di pa tapos na ano. Bukas pa talaga. Ano bukas? May pasok ako bukas eh.
Pasok na naman.
Meron kami defense bukas. Oo, pero oh.
Bakit? <laughs> Pogi ako na. Na, documentary lang sila.
Okay.
Diyan ka lang, susundan kita.
Ko alam ko. Work pa ako. Paano ba kami?
So, nakaharap.
Kuha mo yun, kuha mo yun, kuha mo yun. Hindi, yung mukha yung mukha, yung mukha. Zoom mo, zoom mo, zoom mo. Nandito kami kina Jeff and Remar Store.
Anong trip?
Kukuha kami ng ano, gagawa kami ng documentary about sa ano nila, sa, sa history ng ano nila, ng store.
Okay.
Yan, ko, yan, yan.
Uh, ah.
Dati la ka ba?
Ay, pasensya na po, di pa kami taga dito.
<laughs> Yan, napapadaan lang yan, napapadaan.
Wala. Okay lang yun. Sige.
Sige na, para bawasan ang trabaho niya.
Eh, uh, documentary to, gagi. Ito tayong documentary. Documentary yan, documentary.
Parang agrarian reform. Ha? Balik sa
Nagkahahak.
Nililigaw tayo.
Dokumentaryo.
Tayo. Anong meron? Anong meron ngayon? Punta tayong prison.
<laughs> Love now. Crescent. Parang crystal crescent lang.
Ito yung araw. Ah, ah, silaw.
Kuha na mo, gusto gusto niya makawanan, no?
Yan o.
Yeah.
You're in camp.
Yeah.
Yes.
Yes!
Chicks.
Ay, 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 ayan, ayan, ayan.
<laughs>
Ba't kaya gusto gusto ni Desiree kuhanan, kuhanan siya ng camera? <laughs>
Ang init. Ang itim.
Tama na, tingnan natin kung ano kakalabasan mo.
Amutic.
I you think I'm cute.
Um, you think I'm cute? Like it is. Um, you think?
Grabe, amoy araw na. <laughs>
Amutic siya. Parang, oh, siguro may nabasa si Elmo about doon sa pregnancy, di ba? Di ba?
Amoy araw na, gagi.
Umoy nunod ka na po.
Oh, parang amoy sinampay. <laughs>
Amoy pa! Ano yun, ganun, amoy pa yung bunganga mo. No? <laughs> Ano kaya, ano? Tagkinis ng ano, siguro wala kakausap sa'yo.
Uhu!
Ah.
Ano tayo? Una ako.
Boboto ka ba?
<laughs>
Boboto to eh. Boboto.
Siya din, boboto. Boboto din siya.
Boboto ka, no?
Hindi, chachahak.
Chirit, chit, street.
Tugtak, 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 tugtak. Chachahak. Okay, done.
Ah, tama na. Inubos mo yung memory sa pat.
Tama na.